Si Danilo Baggaan Calderon, no?
Lalapit ko po sa inyo yung problema ko po sa operasyon ng sa bakal po. Kasi hirap din po ako sa aking sitwasyon ngayon. Kasi halos 3 buwan na rin po na walang trabaho, wala pong income. Piping po kami sa fire protection. Eh, may nire-repair po ako na tubo doon. Eh, pinapalitan ko pa ng tubo na yung luma kasi medyo nabubulok na, pinapalitan namin ng bago. Nung pinihit ko po ng bakal doon sa pipe wrench, yun po, na-outbalance po ako. Yung likod ko po, tapos itong paa ko po, humampas po sa tinungtungan ko na ano, yung sa ladder.
Likod mo.
Kaya nagkaroon po siya ng fracture, tsaka na-dislocate po siya.
Okay.
Yung nahulog ako is sinimento po, binigyan na nila ako ng agad na yung resita para dun sa quotation ng bakal. Eh, nung tiningnan ko po, natulala po ako dahil alam ko sa laki ng ano, gagastusin, parang hindi ko kakayanin kasi wala pang ano eh, kakayanan ng ano, pangbili ng bakal. 135,000 po yung
100.
Ilan ho ang anak ninyo?
dalawa po. Eh, nag-aral pa po ng dyan sa ano, sa Bonifacio. Isang grade 11 tsaka isang grade 9 po. Ngayon ako lang po ng ano, naga
Si Mrs.
Po.
wala po, separated na po kami.
Ano po ang pinagkakitaan niyo po ngayon? Saan kumukuha ng pang araw-araw?
Yung nanay ko po minsan nagbibigay po ng pera sa akin, tsaka yung kapatid ko po. Minsan tinutulungan nila pa konti-konti kasi sila din po eh, nangangailangan din po.
Opo.
Yan po, medyo mahirap din po talaga. Kailangan lang po talaga, tipid-tipid lang po talaga kasi mga pinaparal, yung mga project ng...
Hirap ang nararamdaman mo habang ikaw ay naghihintay ito.
Minsan po, nagmamanhid po ito. Pagka lumalamig yung panahon, halimbawa gabing-gabi na, mga ano, namamanhid siya. Tapos minsan nagmamanas. Pagka masyado naman siyang mainit din sa bahay, nagmamanas din po siya. Eh, nung mga nakaraang buwan, hindi rin ako makalakad kasi sumasakit yung ano ko. Eh, desisyon na nga rin po ako sa sarili ko na talagang gagawin ko na lang itong lalapit sa mga ano para makapagtrabaho naman ako.
Okay, ganito po ano, Kuya Danny, no? Para makabalik kayo sa normal na buhay ninyo, makapagtrabaho kayo para sa inyong mga anak. Ngayon, tutulungan po kayo ng Ako Bicol, no?
Papasalamat po ako sa Ako Bicol dahil sila po yung una-unang tumugon sa aking problema, sa aking karamdaman, sa bibili ko pong bakal. Kaya malaking utang na loob ko po sa Ako Bicol. Marami po silang natutulungan na nagsasabi sa akin, kaya lumapit po ako sa kanila po.